So ngayon guys, andito tayo ngayon sa ating tubig ni supply at sagutin natin ang inyong mga katanungan kung bakit ganito kamahal. Pero tingnan muna natin, pwede na buksan? Pero utog kayo ha. Katinguga. Iyawa.
Wow!
Laglamig! Pero mahina to guys kasi sobrang hina ng ano namin, kuryente. Pinatay na lahat ng freezer, ng refrigerator, at kung ano-ano man doon sa naksa. Ah, ganito pala. Oh, di ba? Comment naman kayo guys kung pwede ba siyang, meron bang nababiling solar na pump para solar na lang yung magpapaandar dito kasi masyadong madugo yung kuryente kasi.
Uy, naman na din sila. Station.
So, ayan, manggugulo po kami dito. Yan si Inday po. Salamat Inday sa pagpaano. Wala, nainom ba yan niya?
Guys, kang water!
Patingin be, otro be.
Ko ano gini?
Ay, sorry. Hi! Good morning! Grabe yung forma ninyo, no? Yung,
Bilis! Trabaho!
Mas mukha ka pang construction sa kanila yung.
Siya gani ang madam.
Hindi ako kasi madam number 2. Alam na.
Parang ikaw yung kabit ni Kuya. Ay, Kuya! So ito na nga, nagsisemento na sila for the finale. Diyan ako nahulog kahapon. Uy, nahulog ako diya. Katawiyaan ko nila. Nahulog ko sa bangag. So sisemento na po nila para strong yung foundation ng Kuya, sagutin mo yung mga basher.
Oy, crush ni Lyra, crush.
Sagutin mo yung mga basher.
Crush Lai.
Ay, isa kay binabas kasi kami dito sila kasi nasa 1.5 million na yung views natin. Bagay kayong dalawa. Ay, pero dako pagagnaong. Grabe mong bangas oh, mas makapal pa yung balbas. Sagutin mo yung mga basher kasi sabi nila ang mahal-mahal daw ginto daw yung singil dito.
Eh, sa tungod sa ano bato.
Oh, oh.
Ang area god batoon.
Tingnan mo yung bato nila guys, oh. Ang haba ng mga bato na nakuha sa... Okay, yung itlog ko lumabas, yawa. Tingnan mo, oh. Ayan yung mga bato na nadidrill nila. Araw-araw, kaya inabot sila ng halos 2 months dito.
Kung bundak ang iyong gamiton, oh, bundak ang iyong gamiton, yung bundak.
Kung yung ganun-ganon,
Pag makaigo ng bato, biyaan mo.
lipat. Iiwas.
Sayang ang kwarta ninyo.
Oo.
Down payment. Biyaan mo. Wala may magukod sa ila.
Iiwan kayo kasi pag ito ginanon-ganon daw, tas mabigat kasi may bato na ganyan kalalaki, aalis yan sila, iiwan na lang kasi wala makuha.
Oo.
Ito kasi, hindi, ang tanong kasi nila, bakit daw mahal? Ganon ba talaga standard ng ano?
Hindi.
Depende yan sa kontrata, anong usapan, di ba?
Mas barato pa nga ako.
Mas mura pa ngayon sa kanya kasi ito naman 1.5 per foot naman. Pero sa mga nagsabi na bakit daw ang inabot ng 100 feet, eh, ayan na yung ilog. Siguro kasi Running water kasi yan, flowy yan from falls tapos dyan.
Running water.
Hindi naman ibig sabihin dyan tubig, yun din yung level dito sa tubig. So ang level nito ay talagang nilaliman talaga, inabot ng 100. Sa mga nagsabi naman bakit daw ang haba daw ng 100 feet. Andito naman kung naglalagay sila ng tubo. Sobrang taas talaga tsaka ang dami talaga.
So, inabot talaga siya ng 100. Ang tanong lang nila, 1.5. Pero depende naman yan. Pwede naman sabihin na for one month, ito lang yung babayaran, di ba? Sa kanila kasi per foot yung bayad namin ito, 1.5. Pero kung gusto niyo pa makamura guys, maghanap kayo ng mura, mag-canvas kayo, di ba?
Oh, sakto na sakto.
Kung ayaw niyo po sa kanila, umiwas po kayo. Dahil ako rin, iiwas din dapat ako. Wala na akong magawa kasi nandito na. <laughs> So at least ang importante natapos na. And konti naman lang babayaran ko sa kanila kasi nasiin na nila yung 100,000 mahigit. So, 150 ang babayaran ko sa inyo. Tapos magkano na nasiin mo?
100 kapin.
100 plus na. So magkano? Konti na lang babayaran ko. Yung mga siniin niya, sinuldo sa mga hinayupak na to. Oh. Ayan oh. So, isipin na lang natin guys, na kung konti lang babayaran ko, magkano lang kikitain nila.
Wala na.
Di ba?
Logi.
So kung sabihin natin 20,000 lang, isipin nyo guys ha, ginawa nila to halos 2 months na to no.
Hapit ang tulo ka bulan, ma.
Oh, 2 months mahigit na to. Isipin nyo, 2 months na to mahigit na ginagawa. Kung sila, magkano na lang matitira sa kanila yung kung, na, Ginoo ko. Yung sinasabi nyo, kasi, mapa 30,000, 50,000, 100,000, 150,000 man, ganun din katagal yung paggawa nila dito kasi nga, ganun katagal yung paggawa nila. So hindi yun ang babayaran mo, hindi na lang yung pag, ano eh, kung gaano kabilis eh. Ayun tag nito.
Pero kung gusto mo kami magbayad na mo sa Casing, submer, install, dako na kayo.
Yung pakyaw.
Ako, libre na tanan.
Oo. Package na kasi yan sa kanila.
Dapat dili na niya mo ah.
Oh, sila pa nag-labor niyan guys. Oh.
Amo na naman lilibre.
Ay, lagiin nyo nakikuan na yan. Pagod na ako. Ang isipin ko na lang guys, halos 3 months silang nagtatrabaho dito. Parang, yun na yung hago nila, yung labor nila, yung binabayaran na lang. Hindi, kasi pwede naman pagawan to ng mga 20,000, 30,000 ng few days lang, 3 days, 4 days, tapos na eh. Pero yung binabayaran mo kasi dito, yung tagal. Tsaka hindi naman nila kasalanan kung gaano katagal yung paggawa nila dito eh.
Eh,
Kasi tinetest-test din nila yan eh.
Kaya among trabaho, sugal sa among trabaho.
Sugal daw to. Ba't ka nagsusugal? Bawal yun eh.
Eh, wa ta balong usa to maigo.
Oo.
Pag makaigo tag humok, jackpot.
Meron din naman mga 7 days lang, kuha na kaagad, di ba? Kahit 30 feet pa yan, 50 feet pa yan, 100 feet. Kung maganda yung kinuhanan nila na pwesto. Eh, ito sobrang tagal niyan eh. Pag nakakuha sila ng ganyan, tatanggalin ulit nila yung mga tubo na nakapasok, di ba? Yung limang tubo na nagpatong-patong, pag may nakuha na ganyan, tatanggalin nila kasi magbabara yan, tapos ibabalik na naman nila yung tubo dyan. So, ganun katagal po. Halos 3 months po silang tatrabaho dito. So, yung binabayaran po natin dito is labor na lang kasi meron din naman 30,000, 50,000, one week lang, tapos na. Ganun kabilis. Eh, sad eh. Yun yung status kasi natin ng ano eh.
Ang ako mang good ba?
Ayun gid ninyo.
Ha?
Ako man diri ang
Ha? Ano masabi mo yung na parang mas pagod pa yung mukha mo?
Yun nga eh.
So yan lang guys, ano i-explain ko. Sa mga nagsabi dyan na mahal, hindi na lang yung babayaran mo yung meron ng tubig eh. Ang babayaran mo yung labor na ginagawa nila for 3 months. I-divide niyo yung 3 months, yung 150,000 divided by 3. So parang 50,000 monthly yung binabayaran mo. So parang nagpapagawa ka lang ng bahay o kung ano man. Sad to say na ito yung estado ng ano namin, ng sitwasyon ng aming tubig dito. Ganito siya kahirap kuhanan, ganito siya kabagal eh, sa sobrang hirap. So ilan sila nagtatrabaho dito sa 50,000 monthly? So sa 150,000, kung ilan sila dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabi natin lima lang sila. Oh. Meron silang 30,000 each. Kung ganun yung mangyayari. Parang tagti 30,000 sila kung lima kasi isa, ito may-ari sila. So yung parang sinasahod nila kung So meron sila mga tagto 20,000 Bawat isa sa 3 months nila.
Kung bailin, 30,000.
Kasi sa pagod din guys. So pagod din naman ako. Pero wala akong magawa, napasubo na ako dito. Kung pwede lang suntukin, ibaon ko itong mga tao to dito eh. Matagal na to dapat, one month. Di ba may tubig na dapat? Nung one month, may tubig na siya 30 feet. Pero nawawala yung ano niya, yung tubig niya is natutuyo pag inihigop na. So nagbaon ulit sila, nagbaon ulit sila na hanggang inabot sa 100. So sa mga nagsabi dyan, hayaan niyo na. Ako naman ang gumastos. Manood na lang kayo at i-share nyo to para kahit pa paano mabawi ko yung gastos. So guys, tapos na to, after that, stop ko muna, tapusin ko lang muna yung tangke dito, lahat-lahat. Ang importante, may tubig na kami supply dito na amin lang talaga, on source namin. Then proceed na tayo sa pool pag nakaipon.
Ilubong na.
So thank you so much for watching guys. Bye-bye!